So, ayan, hello. Hello mga plants. So, welcome to Bukid. So, itanim namin ngayon ang mga ano, seedlings. Durian, nangka, langka, limonsito or kalamansi, saka labana, at isang ano, isang marang. Ayan. So, konti lang pala yung nabili ng seedlings guys, kasi mahal na masyado ang mga seedlings. So, okay na yan siya. Okay na yan siya. Next time na naman. So, yun ang mga tinanim dati oh. So, more than a year, malaki na ang mga plants. Uy, asa naman to akong mga tanglad re. Mga tanglad guys, gi, gi tamak-tamak ka naman ni diri eh. Wa na, nanghapla na tanglad. Jesus, pagka na lang gyud. <laughs> Nanghapla. Nanghapla naman eh mga lansones oh. Wala nang lansones diha. Uy, namunga na siya. Namunga na ang kuan oh, nag nagdahon, ah, nagkuan na siya, nagawas na iyang putot. Hindi kuan siya. Ah, dwarf. Dwarf coconut. So, liit pa ang kanyang <coughs> puno. <coughs> Pero may ano na, may sumuloy na na bud. <coughs> Excuse. Ito, lansones. <coughs> Ay, lubi. Buko. Tito. Saging binangay ni Tito, oh, dagko na. Ang, ang kuan. Pila na ni katuig ha?
Ano naman ani?
Three. Two years kape na po ning lubi. O August.
Apilig spray ng insecticide ang durian.
Ba, spray saging?
Durian.
Eh, eh, insekto ba? Hmm.
Unsa man ang spray saging day?
Sino gamit niya?
Litin. Unsa ni?
Eh, mas kaya basta maapil daw kuan.
Ay, sagbot man tayo yun.
Lain sagbot lahi pod ng kuan.
Uy, disease na tayo.
Ah, malatayon.
Oh, malatayon, barato na malatayon.
Ah, init init na lang. Ulan-ulan man gud ron.
Ah, kana, bangag-bangag ang an.
Yun.
Mm.
Ang tito.
Awa tong durian dito isa oh, may nanap na puyo.
<laughs> Walay dahon.
Ha?
May scabies.
May sakit.
Mananap na ran.
Kamay ko. <laughs> Malamig tanom. Humana pod mi og kanang butang og ah, medisina o kaning fertilizer gabuno. Na, nang hakhak na. Nang hakhak ng mga people. Toy, toy! Ay, dagan, dagan. Dagan, dagan, dagan. Shh. Dagan. Uy. <laughs> Buotan man kay.